Okay, let's talk about you, brother.
Oh, sige.
Kamusta ang Senate race? Mas mataas ka yata, mas wise, for, vote wisely for Mark Gamboa.
<laughs> Nakita mo yan yung sa Pierce?
<laughs>
<chuckles> Yeah, mas mataas ako kay Vic Rodriguez, in fairness.
Kamusta? O M G! O M G! Mas mataas ka na kay Edu Manzano.
Oo.
<laughs>
<laughs> So, so pero ano, hinahabol ko pa rin si ano eh, uh, Phillip Salvador tsaka si Quiboloy.
Oh my God. Pag mahabol mo yung mga yan, brother.
Yun, yun man lang, medyo masaya na ako kung medyo mahabol ko sila.
Wait, wait, Quiboloy, is Quiboloy running for Senate?
Yeah, Senado, di ba?
<laughs>
Nandun siya sa survey. Oo, mas mataas siya sa akin ng mga two percent, ganon.
Oh my goodness, brother.
Kaya yun ang target ko, mahabol ko pa.
S M N I.
Kaya siguro, means, ano ko, try kong as many news outlets as possible. Have you seen my interview sa Bilyonaryo? Hindi pa.
With Ellie, no?
With Ellie. Uh, you, have you watched it? Hindi pa? Hindi pa masyado?
No, hindi pa. Wala akong, wala akong, uh, sa, sa YouTube ba yan, bro?
Oo.
Sa YouTube ka ba?
Send ko sa iyo yung link. Pero ang ganda, ang ganda nung takbo nung, nung interview ko.
Oo, sa YouTube ba yan?
Maraming salamat sa Bilyonaryo.
Sino nag, uh, sinong host? Sinong host?
Si Karen Jimeno.
Ah, si Karen. Yeah, yeah, si Attorney Man.
Si Attorney Karen, si Attorney Karen, yes. Eh, kwento ko, ikwento ko yung, yung sa Bilyonaryo kasi nakakatawa eh. Um, I got a text.
Dapat sinabi mo, beshi niyo ako. Si Ellie rin.
Oo, oo, oo. Uh, game yun. I, I got a text message from yung ano nila, yung staff nila the night before. So pagpunta ko nung umaga doon sa kanilang studio, uh, laking gulat ko nandun si Ellie <laughs> San Fernando that you met the other day. Number fifteen sila doon sa survey na yon kung saan nag thirty-nine ako. So kami pala yung guest no that that morning.
Eh, wait, wait, number fifteen sila, pero ano yung share nila? Kasi eh, hindi naman yan sa top twelve or sa Ah, so kaya nila, kaya nila.
Uh, one percent. Nasa one percent.
Oh, kaya, pasok.
Oo. Oo. So, ah, sakto. Na sakto na uh, kam- kaming dalawa yung guest about vloggers running for ah, elections. Tapos nung nung ako na, ang ganda ang ganda din ng takbo nung ano. So sa mga hindi pa po nakakapanood, nasa YouTube siya ng ng Bilyonaryo News Channel, yung sa amin ni Ellie. Pero merong part doon kasi they would show me pictures tapos ah, I would explain. So pinakita yung picture niyong dalawa ni Ronald. So syempre, ano, puro uh,
<laughs> O M G.
<laughs> so, hindi, so sinabi ko yung ano, uh, yung how we started, ganun.
R R M. Yeah,
Tapos tinanong ako, how do you identify? And explain ko, I'm color blue, pro Isko, pro Vico, ganun. O tapos nung nilabas yung picture ni Harry Roque, uh, uh, you, sinabi ni Karen, you were also <laughs> once ano, uh, parang ano, as the son of Harry Roque, parang napagkamalan.
yeah. <laughs> Well researched pala eh, well researched.
Ang sabi ko, sabi, ganito sabi ko, uh, may I get this chance to send a message sa T V? <laughs> so, so, umarap ako sa T V, sabi ko, Tatay Harry, kung nasan ka man, nandito ako sa Bilyonaryo.
Sumuko ka na.
I'm running for senator, sana proud ka sa akin.
Sumuko.
<laughs> Okay, so I was, I was able to deliver that on, on uh, Bilyonaryo News Channel.
Akala ko sabihin mo, "Tay."
At uh, masaya ako, masaya ako.
<laughs>
Pero yung mga ibang plataforma ko, yung mga ibang gusto kong mangyari, nailatag ko din naman at uh, nasabi ko din naman ng maayos. So mukhang that's the way moving forward for me. Kampanya-kampanya ng konti sa mga kaibigan natin, sa mga papasam, uh, mga imbitahan tayo, tapos uh, try as many to make the rounds sa mga news outlets as possible. Yun.
Good, good bro. And then of course,
Tapos tinanong ako, tinanong ako, tinanong ako, ano, meron din sa interview. Matutuwa ka din. Tinanong ako, uh, tinanong kami dalawa, sinong idolo niyong politiko? Tinanong kami. O si, si Eli, sinabi niya, hindi, um, ako wala eh. Lahat parang binabanatan ko. Tapos ako, tinan- tinanong ako. O, tapos, nag-isip ako ng one second, nagsalita ako ulit. Speaker Martin Romualdez. Gumana.
<laughs> may bagong tatay ka na.
<laughs>
Wala na si
Kaya, kaya dito natin medyo controversial. Tinanong ako, seryoso ka ba? Oh, hindi. Kasi ang daming ayuda. Tapos yung sa mga Quadcom, sa mga gano'n, eh, gano'n ko. Pero of course, si, si Vico, si Isko.
Wait, bro, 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 wait, wait. Parang hindi natutuwa yung nasa shirt mo. Parang yung picture nasa shirt mo hindi natutuwa. Martin ka na Martin. Sana si Sunny.
<laughs>
<laughs> Sunny na lang.
Sinabi ko, hindi, sabi ko, of course, Isko, Vico, Trillanes. O, sinabi ko din sila. Sinabi ko din sila. Pero ano yun, kasi birthday, happy birthday ulit. So, yun. So, nalatag ko yung mga mga ilang, ibang platform. Meron ako tagline. Kasi sinabi nyo, kailangan ko talaga ng tagline na mas maiksi eh.
Yun, oh, wag yung manifesto.
Kaya pinag-isipan ko mabuti. Oo, hindi hindi parang manifesto. So, ang pinaka-basic ko na pinaka-linya ko that I will uh, try to grow and try to uh, expound, hashtag payamanin ang Pilipino.
Parang gusto, may, may dagdag ako, hashtag Eddie Hill.
So, so
<laughs>
<laughs> U- U B I, no? U B I. Hindi, pero that includes ano, that includes uh, uh, giving them giving them uh, more opportunities for jobs, tapos pagkakakitaan online, tapos eh, ano din eh, pasok din doon sa ano eh, sa mga online ano, kasi yun naman ang malaking opportunity to make money eh.
Bayaran ko utang na Pilipino.
Uh, if they could uh, learn how to make money online, so malaking opportunity yon. Tapos yung kay Ellie, um, kasi si Ellie is a provincial rate, gusto niyang buwagin eh. Ako mas mas ano yung sa akin ng konti, mas uh, mas maliit yung scale. Ang gusto ko lang muna is to uh, have a, di ba meron tayong N C R rate? Gusto ko lang ipantay yung N C R rate for Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal. So maybe have a Mega Manila rate. Para if you live in Meycauayan, Marilao, you don't have to...
Balance Luzon, parang ganon. Balance Luzon, parang parang Balance Luzon, ganon.
Ha?
Yung parang N C R plus Batangas.
No, no, Mega Manila lang, na rate.
Ah,
No, na yung malalapit lang, Bacoor, Imus, Santa Ro- ah, Sa- Santa Rosa, ah, San Pedro, to have a mega, yung para yung rate doon pareho na sa Metro Manila. So if you live in Santa Rosa, yung minimum wage mo pareho na ng minimum wage sa Muntinlupa. You don't have to go all the way to Muntinlupa para lang magka-minimum wage na sahod. So hopefully mas ko- mas madedecongest yung Metro Manila, mas uusog palabas, and um, masusubukan natin kung gaano maapektuhan yung mga negosyo doon, kung gaano ma... So at least kesa yung outright isang bagsakan, walang provincial rate, Mega Manila rate muna. 'Di ba? Ah, hindi N C R rate, make it bigger Mega Manila. So if you're from Cabuyao or if you're from uh, uh, Los Baños, pag, pag pumunta ka ng Calamba o Santa Rosa, N C R rate na, mas malapit. You don't have to go to Metro Manila. So yung mga ganong mga ganong mga policies na gusto nating isulong.
Talaga, Mark, ah. Pang NEDA secretary yung vibes natin ngayon. Ah. I, I, pang NEDA <laughs> secretary yung vibes natin. No, but bro, I like how as we get closer to the elections, nagka-crystallize yung plataforma mo. So, I'm sure you're ready for the debates once they come.
Oo, oo, and malaking tulong yun doon. And you want to hear my ano, my my sagot doon sa sa kay Duterte?
Jingle? Alam ko may jingle ka na.
<laughs> Wala pa, wala pa. Yun ang medyo napaghuhulihan ako. Um, pag magkaroon ng chance, tanungin ako, "Mark, ano pa ba yung plataforma mo?" Ito sasagot ko. Ito, ano, i-ready mo lang din yung audience mo. "Mark, anong plataforma mo?" Um, gusto ko pong ibalik ang panibagong drug war. <laughs> pero, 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 ops, ops, pero, pero, yung drug war ko, walang E J K, walang tokhang, walang pulis na nagdi-distribute ng shabu.
Grabe! Pang
Ang, ang gusto ko isulong is i-triple yung budget ng P D E A. Kasi parang napapabaya, yung we, we all talk about yung sa drugs and all that, pero yung P D E A pareho lang eh. I, I want to give them uh, triple, triple na budget, mas maraming tao, malalaking armas, mga bulletproof Hummer, the latest surveillance equipment, body cam, lahat ng pinaka, kung ano yung meron sa Amerika, yung D E A nila, gan- gusto ko nakakatakot yung P D E A.
body cam, body cam. Lagyan mo ng body cam.
So yun yung, yun yung, that's what I'm saying dun sa, na pwede mong pang-counter sa mga Duterte. To show the people that you could still be tough, you could still be talagang parang mukha kayo nakakatakot talaga na parang makikipaggera talaga kayo dun sa ano, pero in, you, without breaking the law, without uh, without yung mga extrajudicial and yung mga yung mga mga contract killings at mga quota na yan. So, eh, kailangan tapatan mo ng ganun eh. Kasi maghahanap at maghahanap ng tao at mako-compare at mako-compare.
So, drug war minus Digong.
Kahit na yung sa figures,
Drug war minus Digong, essentially.
oo, minus the E J K. Pero ano pa rin, kumbaga, ah, malakas pa rin yung sapak. Ma- Kumbaga, ma, ramdam ng tao. 'Di ba? Pag kunyari pupunta sa mga informal settlers na area, makikita mo sila doon parang military, naka nakabantay doon, nakaano doon. 'Di ba? So at least ramdam nung ram, mas ramdam nung tao na yung gobyerno eh hindi naman pinapabayaan yung laban sa illegal drugs kasi problema pa rin naman kasi talaga siya. At uh, yung epekto naman eh yun yung ano eh, yun yung hawak-hawak ni Digong.
Pero mostly kasi bro, imported yan. Pero yun nga, most of that is imported problem. Yung mga chemist galing sa mainland, yung mga sindikato, mga ganon. So you really have to help the P D E A to deal with yung mga high value targets na ganon, di ba? Next level. Uh, so so I, I suggest bro, siguro if ganun yung tagline mo, talk to yung mga experts dito, legal experts. I mean, sila Justice Carpio, marami rin alam yan kasi nasa Supreme Court dati yan. They, they also had to deal with this issue.
Hmm.
So kausapin mo rin mga, mga prosecutors, mga ganun bro, para solid yung datos mo. So I think you got the right sensitivity.
Para solid, no? Yung panibagong drug war.
Oh, maganda yung sensitivity bro. Yes, bro. How to do it the right way.
<laughs> How to do it the right way.
The baby without the bathwater.
Yun eh, yun eh. Hindi pwede, hindi mo pwedeng sabihin sa tao na ano eh, o ganito dapat, o soft dapat, ano ano dapat.
Oo.
Hindi eh. Nasa, gusto nila yung rough na approach eh.
Yeah.
Bigay natin, bigay natin. Diba?
Bigay natin.
So, eh, yun, yun ang isang way para ma- ma-counter yung ano.
Okay, ah.
So, isa din yan sa mga pinaglalaban ko pag, pag pumasok sa Senado.
And then bro, the, the so by next, kailangan mag-start na to go to the provinces, mga ganon.
Um, uh, kanina, nasa Bulacan ako. Uh, I start hometown ko kasi. So, I met with the uh, Vice Gov uh, Alex Castro.
Right.
So, shout out Vice Gov.
Oh, nice.
So, ayun, uh, right now ano eh, I'm uh, kumbaga connecting with the my friends first sa iba't ibang mga probinsya. Tapos siguro magsisimula ako Metro Manila tsaka nearby provinces muna. Uh, like kaibigan ko din si Christian Yap sa Tarlac. So I might start there also. Taga tsaka Pampanga, Cavite, Laguna, Batangas. So yun muna siguro this year. Ikot-ikot muna.
Try ko sumama later on, ah.
Uh, kapag magkaroon ng konting traction and then
Sama ako. Next time ako yung vlogger. Ako yung Mark Gamboa nyo. Pag <laughs> ako yung Mark Gamboa nyo.
<laughs> sige, sige.
Hello guys, andito pa kami. Kasama namin yung mga senatorial <laughs> candidates. Ganun. <laughs> So, para <laughs> yari kayo sa akin.
<laughs> That's one big reason kasi. Kasi kapag naisip ko, kung magba-vlogger na naman ako this election cycle, gano'n na naman. Nasa baba ako, nagko-cover na gano'n, no? Wala namang masama doon. Okay lang din naman yun kasi trabaho ko naman yun.
Oh. Pero, pero bro, uh, honestly, kasama ba ito dun sa fortieth birthday ano mo?
Pero this time, nasa stage ako. Di ba?
Parang, uh, was that like a resolution? Parang ganon? Did you have that moment?
Hindi naman, hindi naman. Hindi, one big ano talaga is ano eh, isang isang one big uh, inspiration talaga yung uh, yung pinag-uusapan natin ng isang araw si Fidias, 'di ba? So eh kung ano man ang maging resulta doon after, 'di ba? Ano niya na 'yon? That's his uh, mga decision niya yun to make. Pero doon ako na ano, eh, oy, parang pwede ah. Kung nagawa doon, posible kaya dito. So I just wanted to see for myself. I wanted to experience kung paano maging politiko and I I enjoy campaigning.
I enjoy the campaign. I yun talaga something that I realized back in twenty twenty-two nung nag-iikot kami nila Isko. Masaya kasi the energy, yung tao, tapos parang fiesta, tapos yung you would meet the mayors, the governors, the congressman, lahat iba eh, iba yung atmosphere pag I enjoy it lahat. Kaya I want to experience it ngayon.
Yan ang gusto ko sa'yo, bro eh. Good vibes ka eh. Yan ang gusto ko sa'yo, bro. Good vibes ka. Kasi, di ba, favorite ka ng mami ko? Mas favorite. Good vibes ka kasi, bro.
Thank you, thank you.
Tsaka you're open to possibilities. Open to good possibilities, hindi pa cute.
Oo.
I mean, feeling na ganyan, ganyan. Yan ang gusto ko sa'yo, bro. Dahil sa, in fairness, dahil sa'yo, mas open din ako, di ba? Medyo mas kalog na rin ako. Mas, ano. Ay, kaya nga perfect yung tatlo tayo ni <laughs> Ronald. Eh. Puro tayo mga...
Oo, eh.
Eh.
All sides nako-cover. Di ba?
Exactly, brother. I, I'm I'm proud of you. Continue to do that. Maraming natutuwa sa'yo. Marami tayong mga O F W din from Qatar, New York. Sabi nila, Mark Gamboa kami. Abangan namin mga debate mo.
Oo.
So, ups.
Thank you, thank you. May papakita din ako sa'yo, Richard, oh, kasi di makikita ng naka-live audience mo ngayon.
Yes, brother.
Meron pa akong, meron akong alternate color.
No, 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 mamaya ilabas natin.
Kasi meron akong blue na polo, di ba?
Ano? Dilaw!
Yung may suot-suot.
<laughs>
Nakita mo na ba tong alternate ko?
Uy, ang dilaw naman.
Oo, di ba?
Ang ganda.
<laughs> Dilaw.
Parang tagal natin walang dilaw. Parang that's a beautiful yellow, bro. That's like a good vibes yellow. Like sun, Highland yellow.
Di ba?
Yung mga ganun.
Ang golden eh. Golden yellow eh.
Oh, golden, brother.
Tallano gold yellow eh. Oh.
Galing, galing, bro. Sige.
Saka wala na kasi nagye-yellow ngayon.
Totoo yan.
Baka mas mapansin ako, di ba? <laughs> So parang alternate color ko to.
Actually, kaya, di ba sabi ni Sir Ronald, ano pa rin siya? Siya yung tunay na dilaw, something like that. Like parang siya yung O G.
Oo, oo, kaya nga eh.
Baka gusto niya, bigyan mo rin ng ganun para tatlo kami magsuot ng Mark Gamboa. <laughs> Let's, let's do that, brother.
<laughs> Pwede, pwede. Pagawa pa ako ng ganito.
Namiss ko yung yellow ah.
Pagawa pa ako ng ganito.
Ang tagal eh. Tingnan mo, may Bruce Lee pa akong yellow dito.
Hmm.
Oh, see? May Bruce Lee ako na naka-yellow. Oh, di ba yung dragon, yung ano, House of Dragon card.
Oo nga, no, yellow, no?
Oh, yun.
Oo.
Oo.
Masyadong na ano, na, na ano yung na-demonize yung color na yellow. Pero it's nice, oh.
It's so time.
Masarap sa mata eh.
It's oh yeah, it's time to move on, bro.
Diba?
Of course, of course, hundred percent.
Oo.
Um.